Hello mga mamsi papsi. Ngayon magluto tayo. Ito yung lutuin ko. Uh, sa amin dito sa Bisaya, baticolon itong manok. Iwan ko sa inyo. Ito na. Ito yung mga sangkap ko. Ito. Yan. Ito na painitin natin. Simulan natin. Mainit na ito itong kawali. Ilagyan ko na ng mantika para start na tayo ng magpagluto. Ito na. Ilagay ko na yung sangkap niya. Ito luya para pangpawala ng lansa. Yan. Pagkatapos itong bawang. Yan. Marami tayong sangkap para masarap. Yung ano ng manok, minamarinate ko na ng toyo at saka suka. Kanina. Ito, minamarinate ko na ng toyo at saka suka. Ito, pamintang durog. Ngayon, ilagay na natin. Tara. Okay. Dalawang kilo ito. Nilin namin. Yan. Ito, takpan muna natin para walang kanyang ano. Titingnan natin kung ano nang nangyari sa kanya. Ito. Kailangan natin ito para hindi ano, mainit yung ano, hawakan niya. Ayan. Medyo ano na siya. <clears throat> Simmer. Ulitin natin. Okay, ito. Tingnan natin. Ayan. Medyo lumiit na siya. Ito, ano? Ano?
Kasi lumi, kuan na lumiliit.
Mm. Ito, lagyan natin. Ilagay natin itong ano, takip niya para hindi pa ano eh. Ito, lagyan natin ng konting toyo kasi medyo matabang. Yan, para ano naman. Yan. At ito ating pampalasa magic. Ayan. Konti lang. Isang buong magic.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yan. Oyster sauce.
Dumami yung katas niya. Yan, oh. Ang dami na ng katas. Hindi ko ito nilagyan ng ano. Katas lang talaga nitong ano na paluto sa kanya. Saka yung toyo at suka. Ilagay ko. Yan. Pakuloy natin. Okay, ito na. Ilagay natin ito ating bell pepper na green. Yan, pampabango. Okay. Okay, thank you sa panonood sa aking video.